Good morning po. Ayan na naman yung dalawa. Umuwi na baby ko. Umuwi na si Tita Au. Umuwi na si Tita Au. Ayan si Tana, oh. Ayan na naman. Hawak-hawak na naman si Lala. Ba't wala kang damit, baby? Ba't wala kang damit? Anong iya? Anong kakainin mo? Lalabas si Mita, bibili ako ng bibili ako ng ating ano, eh, sasahog sa ating mga gulay-gulay. Po. Ha? Ibaba mo lang si Lala para hindi iihi. Baba mo lang si Lala. Ito ka lang ha. Lalabas ako ha. Po. Hmm? Dito ka lang ha, kasi bibili si Mita. Baka bumili ako ng bili ako ng ano. Ano ba yung mga ayaw ni Tito Mars? Um, bili ako ng ah, maalat na itlog at saka ah, tuyo. Kasi yun ang ayaw niya. Iba-vlog natin uli yung mga ayaw ni Tito Mars. Kaya kahapon na i-vlog na natin yung palamig, yung palamig ni, ni Tito Mars na ayaw daw niya ng palamig. Pero kahapon, wala sa kabalak-balak ko kahapon na i-vlog natin kasi um, parang napadaan ako sa ano, sa may mga palamig. Tapos tama-tama, nag-drive din ako, nauhaw ako. Kaya sabi ko, mai ano na nga yun, mai-vlog na nga. Ayun, biglang on the spot nag-vlog ako dun. Wala <laughs> naman sana akong balak kasi nahihiya din ako. Pero mabait yung ano, yung natapatan kong may-ari ng ano, ng ng tindahan. Ah, shoutout pala sa iyo, Aren. Ayan, maraming salamat sa iyo kasi mabait ka. Yung sinabi ko sa iyo na magko-content ako tungkol dun nga kay Tito Mars, yung palamig na ayaw niya, inarte-inarte, ayun. Yun nga lang, wala siyang ano, nakakap lang siya, wala siyang straw at saka kasi ayaw daw ni Tito Mars sa ano, sa straw, sa plastic. Eh, balak ko sa plastic straw ako talaga iinom. Papakita ko talaga na ano, na ah, yan ang Nabili ko kaso lang wala si Aren plastic at saka ano, straw kaya dun na lang sa plastic cup. Ayun, success naman, sarap, refreshing talaga. Kita mo dito Mars kung yun uh, hindi siguro ma, ma- malinis, ayun, sana sumakit yung tiyan ko, hindi na ako makapag-vlog ngayon. Eh, kahapon yun ng hapon kasi galing nga ako ng munisipyo. Tiningnan ko yung aking national I D doon kung nandun na. Ay, kaso lang wala pa. Ano ba yan? Shoutout po sa, ano, sa mga namumuno sa posta, ah, sa national I D. Bakit po wala pa rin yung mga two thousand twenty-two na kumuha at saka two thousand twenty-one? Ba't ang ilap sa amin ng I D na yan? Halos punit-punit na po yung aming, ah, papel na ganon. Wala pa rin. So, kahapon, ah, ah, ano lang, nag, ah, parang pinagod ko yung, lang yung sarili ko. Pumunta ako ng postal office, wala naman pala doon. Kasi, at saka yung mga nag, ano, yung mga nag-text na inaano ka na meron na daw yung national I D mo. Huwag po kayong scam dyan. Hindi po kayo magbib-, hindi po ibig sabihin na ano na nag, nag-text kayo sa amin eh, ano na, bibigay kami sa inyo ng pera. Ano ba naman yung mga pautot nyo yung ganyan? Scam pala. Ayun, sabi sa, ah, postal office kahapon, huwag maniniwala sa mga text-text na may mga link-link na ano, huwag nyo yung i-open. Ah, ang gawin ninyo, i-check nyo talaga sa kanila kung nandun na. Ayun, makikita. Ayun. Tapos yun sa clinic ni Tana, hindi niya na, hindi na siya na-refund. Wala. Hindi ko na na-refund yung sobra sa bayad kasi yung kasalanan din naman nitong mami ni Tana eh. Kasi sinabi ko na sa kanya na doon nga ang clinic. Sa iba pa pumuntang branch. Uh, hindi na namin nare-refund yung pera. Okay lang yun, tulong na namin sa kanila yun. Pero sayang din. Ganun pala doon, pag sumobra yung bayad mo at sa iba kang clinic pumunta, hindi na siya marirefund kasi mahirap na nga, nga naman siyang magsusog, kumbaga. Pero sa akin, dapat yun pwede. Eh, wala namang resibo to. Hindi rin kumuha ng resibo. Hindi ko alam kung ano to eh, kasi pinagbibilinan ko eh, hindi makuha yung binibilin ko eh. Ang hirap na lang magsalita kasi makakasama pa ng loob ng niya. So, ang tali-talino sa school, pero sa mga diskarteng mga ganyan, wala, di ko talaga siya maaasahan. Talagang nag-note pa ako sa kanya bago ko umalis. Sa nila, inano ko sa papel kung nasaan ang clinic ni Tana, yung ganito, ganyan. May mga rules akong inano dito sa bahay na number one, yung aso. Yun, pero namatayan pa rin ako ng isa, kaya wala na si Boom Boom, yung makulit na malaki na sana siya, four months na siya. Kaya medyo malungkot ako kasi nga namatayan ako ng aso. Tapos ang dami kong bilin sa kanya. Pag uwi ko, ang dumi-dumi ng bahay.
Ako rin naman lahat. Ang dumi ng sala, ang dumi ng kwarto. Hindi ko maintindihan kung ano ginawa niya dito. Lahat naman ng pabor nasa kanya. Binigay ko yung susi ng motor. Ah, sabi ko, pwe-, pwede kayong mag-party-party kahit wala ako. Ay, may video okay sa taas. Kumanta kayo doon, may video okay, may, may mga lamesa doon. Kasi nga, kami yung tipo na dito na lahat sa loob ng bahay. Hindi na kailangang, ano, kompleto naman dito sa loob ng bahay. Kung gusto mo mag-video okay, maglasing ka, mag-ano ka doon sa taas, sa rooftop, pwede. Kahit maghabulan kayo doon. Lahat naman ano ko sa kanya. Ewan ko sa mga diskarteng ganon, mahina talaga siya. Kahit ang tali-talino niya sa school, pagdating sa diskarte dito sa loob ng bahay, parang wala siya. Kaya, hinayaan ko na lang din. Parang, ako kasi, hindi man ako katalinuhan, pero sa mga diskarte ng mga pagdating dito sa bahay, inaano ko yan kasi, kumbaga nanay ka, basic na yan sa'yo.
Tita.
Hmm, anong kakainin mo? You want coffee?
Yeah.
Oh, sige, saglit. Mainit pa to. Mainit pa. Yan, baka lumabas ako kasi bibili ako ng, may bibili na ako sa labas. Baka, bili ako ng gata, tsaka ano,
Kim, and da, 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 da,
at tsaka, baka iluto ko na kasi yung munggong bigay ng nanay ko. Yeah, later. Ayan, good morning sa lahat. Maya-maya uli mga kabebe love ko. Ah, lalabas lang ako kasi bibili ako ng baka mag-igisa or ano, aniyog para sa munggo natin. Bye-bye! Good morning sa lahat. Good vibes lang. Hayaan nyo nang minsan nagagalit ako. Natural na natin to. Uh, at least ito tayo sa sarili natin na hindi tayo plastic sa camera na sa parang okay tayo pero hindi naman pala okay. Ayan. Ayan ako. Uh, kailangan lang magpakatotoo tayo sa sarili natin na pag naiinis tayo, ilalabas natin. Kasi pag yan pinagdidi, inano mo, tinago mo, sakit sa dibdib, di ba? Ayun, nailabas ko yung inis ko. Yung inis ko sa <laughs> anak ko na pinagbilinan ko dito, yung mami ni Tana. Talagang ang dami-daming kapalpahang ewan. <laughs> Bye-bye! Good morning!